Sa pag-ikot ng mundong ito, kasabay ng pagtakbo ng oras, lumilipas na pala ang panahon. May mga pinto na nagsara para sa atin. At may mga bagong pinto na naman na nagbukas para sa atin. May mga panibagong pag-asa, pinalitan ng mga luha at lungkot, ng mga bagong ngiti at galak sa ating mga puso. Ngayon ko napagtanto na kaya ko pala pinagdaanan ang lahat ng yun para ihanda ko sa paparating na hamon ng buhay. Kasi habang tumatanda pala tayo, mas tumataas ang level ng ating mga pagsubok. At tumatatag tayo at tumatapang din. Kaya hindi ako nagsisi. Hindi ko pinagsisihan lahat ng mga desisyon ko. Hindi ko pinagsisihan lahat ng mga bagay na dumaan sa buhay ko kasi parte yon ng pag-grow ko. Hindi ako magiging ganito kung hindi dahil doon. Kaya lahat ng pinagdaanan ko, magiging thankful ako kay Lord. Dahil doon, mas tumatag ako. Dahil doon, mas tumalino ako. Dahil doon, mas tumapang ako. At dahil doon, nagagampanan ko ang totoong tungkulin ko. Ito ang buhay na meron ako. Ikaw ay may sarili ding kwento. Ako ay may sariling kwento. Magkaiba tayo ng kwento. Kaya huwag mong ikumpara ang kwento mo sa akin. Kaya huwag mo akong husgahan at hindi rin kita huhusgahan kasi alam kong mahirap din ang pinagdadaanan mo. Alam kong nasa point ka rin ng buhay mo na lumalaban ka. Ako din, ganun din naman ang buhay ko. Hindi ko alam kung paano ko to matatapos, kung paano ito mag-end. Pero naniniwala ako na may magandang ending ang lahat ng bagay. Kumapit lang tayo sa Panginoon, kumapit tayo sa mga pangako niya, kumapit tayo sa salita niya, at magpatuloy sa laban at hamon ng buhay na ito. Walang susuko. Walang susuko. Lahat tayo lalaban, lahat tayo tatayo sa ating mga paa. May mga laban na mag-isa tayo, may mga laban na hindi natin makakasama ang ibang tao, may mga laban na walang tutulong sa atin, pero kailangan nating pilitin na lumaban at magpatuloy. Kahit ganun, maraming masasakit na pagdadaanan tayo. Maraming sugat tayong pagdadaanan. Pero lahat ng sugat na yan, dadating din ang panahon na hihilom ang lahat ng yan. At pag humilom na ang sugat na yan, makikita mo na lang yung piklat niyan. At mapapangiti ka, pinagdaanan ko to, pero nalagpasan ko to. Pag may piklat, ibig sabihin, naghilom na ang lahat. Ibig sabihin, natapos na yung sakit. Kapag nasira yung sapatos mo, palitan mo ng bago. Kapag nasira yung liston mo, palitan mo ng bago. At itali mo to ng mabuti sa mga paa mo. At magsimula ka muling maglakbay. At magsimula ka muling tumakbo sa hamon ng buhay na ito. God bless.